Pang-heal ni niyan eh. <laughs> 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 Uy! Uy! tigog, tigog. Uy! Igog! Ay! Kamer! Ay! Nawala. Wala ako. <laughs> wala masabi. Eh? <laughs> Nawala no, bigla eh. No? <laughs> G na ako. Sige, heal ka pang konti, sabi ko pang <laughs> Pasok pa yun sa damage, sabi. <laughs> sabi ni Kyla rin. Sabi ni Kyla rin. ka konti, para sakto na, sabi niya. <laughs> para wala na sa kuli. Ay, ay, ay. <laughs> Paano ba yan? Bawi tayo sa thank susunod. You. Thank na you. Na next time. GG, <laughs> GG. Thank you, thank dine you. Trepan. Record ko yun din, na yung sa'yo. <laughs> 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 यार ना है या वाइट <laughs>